Magandang araw mga bata! Ating pag-aralan ang mga mahahalagang impormasyon sa food labels. Sa ating aralin, ating maunawaan ang kahalagahan ng pagbabasa ng food label sa pagpili ng mas masustansyang pagkain at mga ligtas na pagkain. Ano kaya ang mas masarap at ano kaya ang mas masustansya? Ating tuklasin ang mga impormasyon na makikita sa pakete ng pagkain. Tinutukoy nito ang pangalan ng produktong pagkain. Tinutukoy nito kung anong uri ng pagkain ang nasa loob ng pakete. Nakalimbag dito ang timbang ng nilalaman ng pakete. Ito naman ang nutrition facts na nakalagay sa food label. Makikita dito ang serving size na tumutukoy sa mungkahing dami ng isang serving na dapat kainin. Samantalang ang servings per container naman ay tumutukoy sa kabuuang dami ng servings sa isang pakete. Ano naman ang calories? Alam niyo ba kung ano ang calories, mga bata? Ang calories ay sukat ng enerhiyang maaaring makuha sa isang serving ng pagkain nasa pakete. At ang mga vitamins at minerals ay tumutulong sa pagpapanatiling maayos ang mga proseso sa loob ng ating katawan.
Ano naman ang fats, mga bata? Alam niyo ba kung ano ang fats?
Ang fats ay sukat ng sustansyang maaaring pagkunan ng enerhiya. Mayroong tatlong klase ang fats. Una, saturated fats. Makukuha sa mga karne, itlog, at gatas. Ito ay nagpapataas ng kolesterol sa dugo na maaaring magdulot ng masamang epekto sa katawan. Pangalawa, unsaturated fats. Nakukuha sa mga gulay at nagdudulot ng mabuti sa iyong katawan. Trans fat. Pinakamapanganib sa katawan. Makukuha natin ito sa labis na pagkain ng junk foods, biscuit, instant noodles, at pag-inom ng kape. Nagdudulot ito ng sakit sa puso.
Atin naman talakayin ang cholesterol.
Ang kolesterol ay isang matabang sustansya na kailangan ng ating katawan upang gumana ito. May dalawang uri ng kolesterol.
Isang mabuti at isang masamang kolesterol. Ang mabuting kolesterol ay tinatawag na high-density lipoproteins. Dinadala ng mabuting kolesterol na ito ang mga sobrang kolesterol sa dugo pabalik sa atay upang mailabas ito ng katawan. Ang masamang kolesterol naman ay tinatawag na low-density lipoproteins. Ang masamang kolesterol na ito sa dugo ay dumarami sa mga ugat o daluyan ng dugo na maaaring magdulot ng paninikip ng mga ugat na nagpapahirap sa pagdaloy ng dugo. Ang sodium naman ay isang uri ng mineral na nakukuha sa karne ng hayop, itlog, asin at betchin. Ito ay nakatutulong sa pagbalanse ng timbang ng likido sa loob ng katawan. Ngunit, ang maraming sodium sa katawan ay maaaring magdulot ng mataas na presyon. Ang carbohydrates ay pangunahing pinagkukuhanan ng enerhiya ng katawan. Ang dietary fiber naman ay uri ng carbohydrates na hindi natutunaw at nilalabas lang ng katawan, ngunit nakakalinis ng digestive system. Ang sugar naman ay uri din ng carbohydrates na nagdudulot ng panandaliang enerhiya sa katawan. At ang protein ay tumutulong sa pagbuo at pagsasaayos ng mga kalamnan at selula. Ngayon alam nyo na mga bata kung ano nga ba ang nilalaman ng nutrition packs. Dito natin makikita kung ano nga ba ang binibigay ng pagkain ating kinakain sa ating katawan. Nakakatulong din ito upang matukoy nito kung masustansya nga ba ang ating kinakain o hindi. Maliban sa nutrition facts, dapat mo rin bigyang pansin ang iba't ibang advisory at warning statement kagaya ng expiry date na makikita rin sa pakete ng pagkain. Alam niyo ba mga bata kung ano ang expiry date? Magaling! Tama! Ito ay tumutukoy sa petsa kung kailan hindi mo na maaaring kainin o inumin ang isang produkto. Maaaring ito ay sira o panis na pagkain. At ang pagkain ng sira o panis na ay mapanganib sa ating kalusugan.
Sa produktong ito, pagkalipas ng April nine, two thousand seventeen, ay hindi mo na maaaring kainin pa ito dahil ito ay sira o panis na. Ang advisory o warning statement, kadalasan ito ay nagbibigay ng impormasyon kung paano gagamitin at itatago ang pagkain upang mapanatili ang kalidad nito.
Sa produktong ito, nakalagay ang salitang Keep Refrigerated na ibig sabihin ay dapat mo itong ilagay sa refrigerator upang mapanatili itong sariwa. Ayan mga bata, alam na natin kung paano magbasa ng food label. Ito ay makakabuti para sa atin upang malaman natin ang dapat nating piliin na masustansyang pagkain. Paalam mga bata!